Nakaw. Bumaha na nga. Oh. Sanaw. Sanaw sa burol. Oh, lakas ng tubig oh. Yun, dalang basura. Hmm? Taas na rin eh oh. Taas na. Nako, inakay na. Inakay na yun. O kaya isa aray, makakapasa kaya aray. Sige, huwag kang titigil. Huwag kang sumukaw. Namatay na nga. <laughs> Namatay na nga. <laughs> Sabi, huwag susuko eh. O, ano. Ay, lubog ang gulong eh. Oh, lakas oh. Lakas ng tubig. Uy, lakas din ng kidlat. <laughs> Ah, tuwan-tuwa mga nagtutulak. Sige, salubungan pa kayo ng salubungan. Nako, na-stranded na rin are. Nako. Tuloy ang bili. Kahit na ulan. Hmm, oh. Lakas ng tubig. Oh, ay mag-basketball pa eh. <laughs> Baha na naman.
Nakanggit di ang cellphone.
<laughs>
Naanggit ang cellphone.
Ay, dadiving ko naman sila rin eh.
Naanggit ang cellphone.
Oh. Kawawa naman. Ah! Talagang kidlatan na yun. Kakaawa naman ng mga iyon. Iingkay-ingkay pa uwi. Yun, ang tindahan ng mama ay puro luna. Buti hindi na natulo. Ay, pagawa na. Oh.
Ay, sa murang bigas nga, ay naulan naman, ay sinong bibili? Buti na lahat rin nakasara ang roll up. Mm. Tapos may luna, may kahoy para hindi pumasok ang tubig. Mm.
Ang banas.
Ano daw? Banas.
Kita ka, banas.
Eh, nakita ko mga tagpeng na peng.
Kita ka, banas din eh.
Saka dil dilawang dilawan. Ah, le, ano nga, Lenny? Lenny at saka Pinoy. <laughs>
Ah, hindi na.
Humina na. Humina na. Kumalma na.